Kala ko'y di pa handa, muling tumibok ang damdamin, ngunit biglang lumapit sa buhay ko.
Ayun na, oh. Dito kami sa ano, dumaan sa shortcut, sa shortcut na daan. Ayan. Si Paring Ukong at saka si Mister Marquez, Percy Boy. Dito na kami. Uh, malapit na kami dito sa may manggahan. Ayan. Yeah.
Sana ay ingatan ka niya. Hindi ko kayang makitang lumuluha ka. Kaya sobrang sakit sa akin na bitawan ka. Ngunit ngayon ay hindi na pwede.
Yup, yeah, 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 yeah. Ang daming humps.
Tayo'y napagod, sa labay natalo. Kaya akin ang ipapaubaya ang puso mo sa kanya.
Lipat tayo ng Hollyville.
Alam ko naman na siya na ang gusto mo, hindi ka lang nagsasalita.
Ayan o.
Pagmula nang tayo ay naghiwalay, ay iba na ang iyong ngiti. Ang hiling ko lang, ingatan ka niya. Ako nang bahala sa hapdi. Hindi ka man sa'kin binigay, ay sana'y kapalit naman ito ay ika'y liligaya.
Ayan, palabas na tayo ng Hollyville.
Pag-ingatan ka sana ng bago mong mahal.
Ayun o. Hollyville na to. Camiling Compound.
Yan ang araw-araw ko sa Diyos ay pinagdarasal.
Okay, yan o, dito tayo, bumabaybay tayo dito sa ano. Ayan, si Mister Marquez, ay nasa unahan.
Katulad kung paano kita minahal at kung paano kita itinrato, tanggap ko nang di ka nababalik kasi tuluyan niya na akong tinalo, natapos na ang huling pahina ng pag-ibig na magkasabay natin ginuwit.
Tayo sa may C five.
Nasunog na ang binuo na libro, kaya ang makasama ka di na mauulit. Kahit saan ko ilagay sarili ko ay walang lulugaran.
Ayan o.
Siguro ako ay isang aral lamang sa buhay mo na minsan lang dumaan,
Ayan, kaway, kaway, kaway. Yun o, paring Apuan.
Tatay Abe, oo.
isang pagsubok na magpapatigas sa'yo sa mga bago pang paparating.
Ayan, four of size. Senior.
Pero salamat kahit di man nagkatuluyan, nagawa mo kong mahalin.
Paring Percy. Ay. Ayan, ayan.
Ayun, oh.
Kaway, Mister Marquez, ano masasabi mo?
Kung ang mali ko ay babaunin ko na lang saan kamay man ako
Ayun, no.
Ay.
mapunta.
Wala akong masasabi kay Tatay Abe.
Kaya kong lumigaya sa iba, pero sa puso ko ay laging
<laughs> Order
Oo.
nandun ka. Eh kasi ikaw lang ang pangarap ko.
na kayo ng pastil, kamo.
Order na kayo ng pastil at saka
Parang inagaw sa akin lahat, parang dinaganan ng mundo sa
Ano?
sisig.
dibdib ang nararamdaman.
Ayun.
Ganito kabigat, para akong dinaanan ng
Ayan.
Kasarap-sarap.
napakatinding unos.
Ayun.
Malala ang pagkasalanta,
Wala ka nang hahanap.
Ayun, si Tatay Tao.
mararamdaman mo lahat itong mga sakit dito sa malungkot na kanta.
Ayan, oh. Ayan, mga bikers tambay dito. Ayan.
Parang naubos lahat ng pag-asa, ang buhay ko na ito para san pa.
Ayan, dito tayo.
Alam ko na mahal mo na siya, ang hiling ko lang sana ingatan ka niya.
Ayun.
Hindi ka man sa'kin binigay, ay sana'y kapalit naman Ito ay ika'y liligaya.
Ayos. Ay, siyempre, isama natin sarili natin. Ayan, oh. Okay.
Pag-ingatan ka sana ng bago mong mahal. Yan ang araw-araw ko sa Diyos ay pinagdarasal. Hindi ka man sa'kin binigay ay sana'y kapalit naman ito ay ika'y liligaya. Pag-ingatan ka sana ng bago mong mahal. Yan ang araw-araw ko sa Diyos ay pinagdarasal. Sana ay ingatan ka niya.